Luto tayo ng itlog ng busing na wala tayong mantika, gamit na yung tubig. Yun mga busing, dahil wala tayong ulam, so kumuha naman ako ng itlog doon sa pugaran ko, pugaran namin. So dahil wala din tayong mantika, so gagamitin natin ito magisa, tubig. Pwede pala yung tubig pag wala na kayong mantika. Kaya panoorin nyo lang mga busing kung paano ko lutuin ito sa tubig. So mga busing, lagyan natin ng tubig. Yan. Tubig yung gagamitin natin kasi wala tayong mantika. Malakas kasi yung ulan. Baka mabasa tayo pag pumunta tayo doon sa ano, bibili tayo. So, lagyan natin ng asin. Kunting suka. Pakukuluin muna natin, saka natin lagay yung itlog. Yung kung nakikita nyo busing, kumukulo na. Ilagay natin yung itlog. Isa pa. Takpan natin. Tingnan natin mga busing. Ayun, luto na. Yan, pwede na. So wala tayong gastos sa mantika. Pwede na to. Siyempre, subukan natin kainin mga busing. Yung luto natin, gisa natin itlog gamit yung tubig. Hmm. Hap.